Ate?
Katropang kulit.
Ha?
Lapit na.
Lapit na, sementeryo.
Natatak natatakot ako.
Lapit yun na maglakad.
Um, gabi, first time ko lang dito pumunta.
Lakad lang, pabataas ang lakad.
Sementeryo po ang aming dadaanan.
Buot ako nakapag-exercise. Hindi ako hingal.
Ayan na po, nandito na tayo sa sementeryo.
Po, sa, ligo, ligo, asyo, drama.
Tiling hari sementeryo.
Ayan, ito lang sementeryo yan.
Dili na andi dito dati.
Nilalakad lang yan namin dito dati.
Yo.
Ano naman?
Ay, sementeryo yun, no? Oo.
Tricycle.
O, tricycle, tumabi ka muna.
Pero hindi ka malalim ang gilid na rin.
Yan siya tumabi.
Tama siya tubig. Hayaan mo lang.
Yan pa, thank you. <laughs> Nalalos kaya kami.
O, di ba guys?
Ilan taon kayo tumira dito, te?
Ha?
Ilan taon?
Dito kami pinanganak. nineteen eighty-six kami umalis dito. June five, nineteen eighty-six kami umalis dito.
Saan iniwan ni, Jack, ni Bernard ng
Tapos, nung natapos na yun, saka kayo pumunta. Po kayo, nagta, nasakay pa kayo.
kaya maglakad. Mga lalakadin naman yung botsa pinasukan natin ng ano.
Mami,
Hmm.
<laughs> Hey.
pag, kaya pag napasok pa kayo, nagla,
Hindi. Grabe naman kayo sa layo.
Di okay lang ko.
nag-ano pa kayo.
Sanay naman ako maglakad.
Lalakad.
Hindi, mo sa may likod. Ang haba ng ano pa.
Ha?
Dito ka.
Hi. Nandito po kami sa Don Luis.
Shout out, Ate Lani.
Oo, mahirap yan.
Yeah, mahirap yan.
Andiyan. Pinayagan ko nga. Shout out, Ate Lani. Andiyan dyan kami sa labas.
Rahan, gusto mo makipaglaro doon? Ha? Ano saan kaya?
Narating ko lang ng fog. Mamaya, alam niyo po, dati mga katropang, this is, this is flavors.
Hmm.
Lemon, strawberry, uh, bubble, bubble gum, and
Bubble gum. Hindi ko alam kung flavor niyan.
Arangkada na ang Tropang Koolit'z pabukid. <laughs>
Daddy! Hawa! Mami, ko, hawakan! Huwag ka naman!
No! Rahan! Saan punta?
Dadamo!
Ay!
First time ko maglakad. Alam mo, humihina ka maglakad.
Wow! Wala nang baha.
Yung Jer, dali mo nga rin.
Balik na po tayo sa hag stair, stair.
Ito.
Yan na po, yan na po. Yan na po! Naka, Tilin, malulula ka dito, pababa to.
Yan. Hagdan-hagdan tayo. Run.
Hi!
Hi!
Nakakatakot, Mami.
No, huwag ka matakot. Sanay tayo dyan.
Baka may tumuklaw na ahas.
No. Oo. Mga katropang Koolit'z, andito kami para kami nag-hiking. Yan, dilim.
No.
Hindi, Rosalia, meron naman po. Meron mo.
Saan punta?
To the moon! Nasa pababa!
To the moon, pataas, kaso pababa to, to the heaven.
Oh. Oh, di ba? Ang ganda ng daan, ang linis.
To the heaven, hindi to the moon.
Oh. No.
Bilis-bilis nga yung nasa unahan. Kababagal eh.
Ang dami ko kayong dala.
Sarap dito. Pa, ang lamig, parang nasa Baguio.
Dito ka, diyan ka, diyan ka. Bibidyo ko. Diyan ka lang, diyan ka lang.
Eee!
Diyan ka lang.
Takot pa dyan, ang dilim.
Hi! Hi!
Pabilis nga.
Ano, ano? Sarap pumunta, Leng.
Ay, para sa amin, tiya.
Ha? Ah, ganito din sa inyo?
Mm.
Si Geraldine, kumusta? Nakarating na?
Sa Biyernes pa ho ang alis.
Hop! Akala nyo na ambon, pero hindi yan ambon.
Ang lamig-lamig dito, mga katropang kulit.
Hop, hop, mahulog. Hop, puro, puro.
May, may, may sira, may sira. May sira. Uma, ayan na, Tilin, may tulay dyan ha, may tulay.
Kababagal yung nasa unahan.
Huwag kang dediretso. Pailog yun. Mag, pag ikaw gumilid pa nun, hulog ka talaga sa ilog.
Pag ikaw nagdaga sa...
Yan, Tilin.
Yan, ayan po. Oh, tingnan nyo, oh. Hop, kakaliwa na. Hop.
Hala, hala, Tilin, ito yung nakakatakot.
Bakit pala? Kala ko diretso-diretso.
Ayan, oh, di ba? Oh, mga katropa, ayan na po, madilim yung ilog.
Ah, ate,
Ayan na. Oh, di ba? Ate Ling, diyan kami naglalangoy.
Natatakot si Ate Lynn. Ate Lynn, pataas na to.
Ay, ba, ano, noon pa nga, bagal nginig sa ano,
Tilin, pataas to. Hindi na to pababa.
Hop, Ate Ling.
Pataas na to. Takutin ka na.
Ah, ba to? Step, step.
Kaya mo, sasaluhin kita pag gumulong.
Two. Hop. Yan. Kanina pababa, ngayon paahon. Oh.
Kabagal na sa unahan.
Oh.
Ay, malalim na rin, ha?
Malapit na kami. Unahan ko na kayo.
Sabihin kita.
Nanguhuli ba kayong gagamba?
Yung mga nasa unahan, kabagal pa kami natin eh.
Hop! Ito muna.
Ang mga
Dadali lang.
Hindi alam da yan ni Benny, ano, daan.
Yeah, nilay.
Na, namin ilagawan sa Mindanao.
Siyang pinauna.
Mindanao. Ba? Mga ilang amo da ah, ano mo, ilog da sa bunga.
Nari.
Ano yung naririnig mo?
Kantahan.
Hala ka, huwag ka na magpawak sa akin. Ako'y ngalay na, may dala pa akong tubig. Ito talaga ang buhay bukid.
Ako Ano magdadala?
Yan!
Nuligat o ba yan? Yung atay man nga ano.
Yan!
Ang mga issue man. Yung ano.
Ano?
Ano?
Malapit na tayo. Hop!
Ano yung...
Nasira na yung daan. Gawa ng baha.
Tagal na to eh.
Oh!
Andito na tayo. Andito na po tayo.
Yan!
Yan. Ah. Ah.
Ay!
Kasi ba, ano?
Pag-ahon dito.
Ano nalumot ko? Ano nalumot?
Bubu magbubuntong hininga ka talaga.
Ano nalumot?
Hi, bebe.
Oo.
Katropang Koolit'z.
Nagulong na ako eh.
Katropang Koolit'z. Ha?